Inabandona di umano ang isang inang ito ng kanyang mismong mga anak. Sa tahanang sako ang mga dingding, dito siya nakatira at higit pa rito, meron na siyang matinding karamdaman na pinagdaraanan. Tapos ba't na parang nauubos ang buhok niya?
Opo. Ayan po. Oh. Ate, pakita mo ate.
Te, ay oo.
Oo. Ayan oh.
Diyan niya yung pagkain niya.
Oo, tayo. Oo, oo.
Hala, oo. Sinusuka niya.
Ayan, ba't dugo na yung sinusuka mo?
Ha? Dugo?
Ha? Oh, may dugo na oh.
Ay, oo. Dugo na. Yung bubong oh. Paano pag naulan natin natagos sa loob ang tubig?
Hindi naman po.
Anong hindi isako yan?
Ako lang yan, ah. Tagos yan, Bombay.
Natagos yan.
Wala po sa asawa.
Oh.
May anak po yan nasa Adelina.
At
Yung isa po niya pong anak, patay na po.
mm.
Yung nagsusuporta sa kanya ng pagkain, kung anong
Kasi nakita namin kita. Sabi ko may kakilala kong vlogger, baka pwedeng
Oo.
kailangan niya, eh namatay po yung anak niya.
matulungan.
Ba't binukod niyo po siya ng bahay?
Naaway kami ng asawa niyan.
Ha?
Naaway po kasi ng asawa ko to eh.
Mm.
Asawa niyan, lasinggero.
Pag pumupunta yung anak dito, hanggang ano lang, doon lang sa bahay, di mapuntahan yung ina.
Gagawin din daw yun.
Pag nagreklamo ang kabila ng barangay, wala tayong ano, choice, babalik, ibibigay ko talaga sa inyo yung nanay niyo. Ni pagkain, hindi man lang mabigyan.
Ibang daan.
Pag pumupunta ako doon, sinasabihan ko yung anak, may bigyan mo ng pagkain ng mama mo.
Grabe.
Sabi niya, eh kung kami nga naghihirap din eh. Sabi ko, eh hindi naman ganun.
Mm.
Grabe.
Hindi katwiran yun. Kayo ang anak eh.
Yung ano niya, tinutulugan niya, oh, butas-butas pa na sako. Kawawa yung kalagayan niya. Yan po at may nilapit po sa amin, ano, isang matandang lalaki po na parang kulungan po daw ng baboy ang ano, tinitirahan. Ayun, dito po, madilim po. Wala daw pong kuryente kasi doon. Ba't walang ilaw?
Akala ko doon.
Madilim dyan. Ba't walang ilaw?
Wala po, hindi kasi binigyan ng, binawian kasi ng, ng anak ng ilaw eh.
Binawian ng anak? Asan ang anak niya?
Te, te, nakikita ka.
Te.
Tayo muna dyan ano eh. Vlogger. Babae dyan ito.
Ay, babae siya?
Oo.
Opo.
Akala ko lalaki.
Ma.
Payat na ah.
Tayo ate, tayo. Oo.
Asan ang sugat niya, Bombay?
Ah.
Wag kap-
Maganda sana sa umaga, no? Para kitang-kita niya.
Kaya nga eh. Asan ang pamilya niyan, ate?
Wala na pong asawa yan, patay na. Patay. Hiwalay po sa asawa.
Oh.
May anak po yan nasa Adelina.
Ano nangyari?
Nadili na ang anak niya.
May asawa niya yung mga anak niya, yung isa niyang anak.
Ano ano kanya?
Oo.
Yung isa po niya pong anak, patay na po.
Pamangkin ka?
Mm.
Yung nagsusuporta sa kanya ng pagkain, kung anong
Kasi nakita namin kita. Sabi ko may kakilala kong vlogger, baka pwedeng
Oo.
kailangan niya, eh namatay po yung anak niya.
matulungan.
Wala na ngayon natulong sa kanya.
Wala na po. Wala na rin po.
Ano,
Patay na rin po para magulang namin. Ako na lang po ang nag-aano sa kanya, nag-aasikaso.
ano ka po niya? Mm. Kapatid ka niya?
Pinaliliguan ko po. Binibihisan ko.
Kapatid ka?
Opo.
Ba't hindi niyo po na dinadala sa ospital kung may sakit?
Pangalawa. Inaasikaso ko po yan. Ngayon ko lang po hindi napaliguan kasi may trabaho ko sa pinsan ko.
Mm.
Kauuwi ko lang po. Nagbantay po ako.
Dito lang siya, hindi pa siya nilalamig dito. Puro sako lang yung dingding ah. Oh.
Nagbabantay rin po ako sa matandang may sakit din po sa pinsan ko.
Mm. Ah, may pamilya ka na.
Opo.
Oo. Pwede ba natin siya malapitan? Lapitan nga natin. Ano pong pangalan niya?
Sinisigawan niya niya po ako pag gusto niya ng pagkain.
Hindi ka ba dito nila, nilalamig?
Hindi naman po. Sige naka
Babae pala siya. Akala ko lalaki.
Babae po.
Kaya nagdala kami ng pambisa na panlalaki naman.
Yung, eh, sinend ko sa, hindi ko pala sin, nakalimutan kong babae nga pala.
Oo. Hindi, oo, hindi siya nilalamig dito?
Hindi naman po.
Ang lamig niyan dito.
Natalok mo naman po siya ng kumot.
Natagos yung ano.
Hindi na po kasi ako kumakain ng kanin eh.
Ba't ayaw niyo siya sa bahay niyo?
Puro chichirya lang po ang hinihingi niya, ang kape.
Bawal yun. Lalo siyang ano. Ba't,
Baka yung tiyan ko masakit, eh.
bakit nandito lang siya? Ba't hindi siya sinapi niyo muna sa bahay niyo?
Kasi dati po nangangalakal yan. Malakas na po dati yan.
Mm.
Siguro nakuha niya sa pangangalakal niya.
Dalawa lang anak niya?
Marami pong anak yan.
Asan po ang iba?
Yung may, may asawa na po yung dalawa eh. Yung isa nag-aaral pa, nasa Indang.
Hmm. Oo. Dapat lagyan siya ilaw. Ang dilim dito.
Ayan ang ilaw.
Walang ilaw. Ano, may ilaw naman kayo.
Kaya nga po eh.
Oh.
Kinuha kasi ng anak yung ilaw eh.
Bakit kinuha? Binawian ng ilaw?
Binawian po ng ilaw.
Anong ano niya? Anong sakit niya?
Hindi po rin masabi kung anong sakit niya eh.
Komplikasyon ng sakit ko, eh.
Sari-sari niya lang po sa
Marami na, U T I.
Komplikasyon? Parang ano ng ano to, dinengdingan lang oh.
U T I.
Parang ano ng baboy, dinengdingan lang.
Tsaka yung baga niya po may tubig na.
Hmm. Hindi niyo pa siya napapacheck up.
Hindi po, hindi niya na po kaya maglakad eh.
Anong hindi, nagpa-check up ako. Dalawang beses dapat admit ako, eh, walang magbabantay sa'kin. Inuwi na lang ako ng tiyuhin ko.
Hmm, bakit walang magbabantay? Ano yun, dito na lang siya nadumi din. Dito na siya na C R.
Opo, yung pinapaliguan ko na lang po.
Hmm. Bakit po, matanong lang po namin, bakit po ganyan yung mukha niyo? Ano ba yan, dumi o pekas?
Hindi, pekas na siya kasi dati nag-aano ko, eh.
Hindi po, nagbabalat na po talaga yung ano niya, katawan niya.
Oo.
Hanggang likod po yan, hanggang puwet.
Bakit? Bakit kaya?
Nagsusugat na po.
Pwede namin makita yung sa likod?
Wala kasi siyang gamot. Ate, pakita mo ate.
Wala na, magaling na.
Yung sa likod niya. Tapos ba't na parang nauubos ang buhok niya?
Opo. Ayan po. Oh. Ate, pakita mo ate.
Te, ay oo.
Ah, ayan oh.
Ba't parang nagbabalat ay nag nauubos din yung ano niya, yung buhok?
Ayun, nagsusugat to.
Ganyan talaga ang buhok niya?
Opo.
Ano yung kulay itim na sugat?
Oo.
Opo, sugat po yan, kinakamot niya kasi pag makati.
Hmm, baka hindi na.
Naliliguan ko na lang po siya ng bayabas.
Mm, sa paa, marami na din.
Yung paa niya rin po, ayan po.
Wala.
Wala naman po yung paa niya.
Hindi tayo lang
Okay naman po, ayan po.
Hmm.
Pero bakit hindi niyo siya sinasama te dun sa bahay niyo? Ba't binukod niyo po?
Mm.
Po?
Ba't binukod niyo po siya ng ano, bahay?
Naaway kami ng asawa niyan.
Ha?
Naaway po kasi ng asawa ko to eh.
Hmm.
Asawa niya lasinggero.
Kaya paglasing po siya, kalaban ng asawa ko eh.
Hmm, kaya mas gusto niya dito.
Pero pag nag-aaway sila ng asawa ko, kinaka naaway ko rin yung asawa ko. Sabi ko, alam mo masakit ng ate ko. Huwag mo naman pala hindi mo napakialaman ng ate ko. Manahimik ka na lang.
Mm. Hindi ba 'to na ano? Gusto mo pa ating magpa-check up?
Wala pa kasi pang pa-check up eh. Gusto ko man siyang dalhin sa ospital, wala po akong kapera-pera.
Kahit sa gobyerno sana.
Mm. Para maano siya, matulungan. Komplikasyon na yung sakit niya, halo-halo.
Hmm.
Ano pong main na naging sakit niyo?
Sabi raw may hepa daw ako.
Oh.
U T I, yung U T I ko talagang U T I ito masakit.
Grabe yung, grabe yung ano mo, ulo. Bakit ganyan? Oh.
Ay. Bakit?
Parang may mga itim-itim na. Tapos yung buhok mo ganyan na talaga?
Hindi, pinagupit siya.
Hindi naman po ate ganyan ang buhok niya. Naglalagas po yung buhok niya. Ewan ko kung bakit naglalagas yung buhok niya.
Palagas.
Baka may cancer.
Naglal pag hinusuklay niya po, naglalagas na.
Ano ba yung nalalagas yung buhok?
May ah, parang pinag-chemo nga yun.
Sabi kasi nila cancer daw. Hindi ko masabi kung cancer.
Mm. Yung ano.
Oo nga. Tapos nag-aano yung balat niya na
Para ka na rin pinag-chemo. Nagki-chemo.
Mm.
hindi kaya nasa
Yung balat niya, nagsusugat na yung namamalat yung balat niya.
dapat kasi mapa-check up para malaman.
Sabi ko nga, papacheck up ko siya pag nagkapera eh.
Mm.
Balikan natin bukas.
Oo, gabi na kasi ngayon eh. Para madala natin sa ospital siya.
May ilaw po to, binawian ng anak. Sabi ko, ibalik yung ilaw.
Bakit binawian ng anak naman? Anong nangyari? Ba't
Pumupunta yung anak dito, hanggang ano lang, doon lang sa bahay, di mapuntahan yung ina.
Gagawin din daw yun.
Hmm.
Sabi ko, pagkain ng nanay niyo, bigyan niyo naman.
Anong ilaw niya na binawi? Hindi siya inaasikaso na? Asan ba yung anak niya isa?
Mga anak naman
Yung isa, wala po, nag-aaral po, nandun po sa Indang.
Hmm. O sinong bumawi ng ano, ilaw?
Nas, yung anak niyang panganay, nasa Adelina po. Sabi ko, ibalik niya yung ilaw para maliwanag yung nanay niya. Sabi ko ganun, pag nagreklamo ang barang, yung dito po kasi nagreklamo na, yung mineral, nangangalingasa daw yung baho.
Mm.
Sabi ko, pag, ang nagre-, pag nagreklamo ang kabila ng barangay, wala tayong choice, babalik, bibigay ko talaga sa inyo yung nanay niyo at kayong anak eh. Eh, ang katwiran ng anak, total, nandiyan ka naman, kapatid ka naman eh.
Mm. Ngayon hindi pa kinakain.
Oo, kapatid ako. Ka- sustentuhan niyo naman ng nanay niyo. Sabi ko ganun.
Mm.
Pupunta lang dito.
Natiis siya ng anak niya na ganyan ang kalagayan niya.
Opo. Ni pagkain, hindi man lang mabigyan.
Ilan ba ano?
Pag pumupunta ako doon, sinasabihan ko yung anak, may bigyan mo ng pagkain ng mama mo.
Grabe.
Sabi niya, eh kung kami nga naghihirap din eh. Sabi ko, eh hindi naman ganun.
Mm-mm.
Grabe.
Hindi katwiran yun. Kayo ang anak eh.
Tsaka yung ano niya, tinutulugan niya, oh, butas-butas pa na sako. Kawawa yung kalagayan niya. Tapos ano na, medyo maamoy na rin dito. Siguro dito na siya nadumi, no?
Hmm, iba na yung amoy.
Di rin po ako makano kasi may maliit din ako.
Mm, dito na siya nadumi.
Opo. Nadakot ko na lang po.
Kaya nagreklamo na yung mga kapitbahay.
Opo.
Wala ba siyang ano, pwedeng matirahan na, di ba may mga bahay-bahay doon?
Pero aayusin naman daw po ito, lilipat, ililipat doon sa may banda sa amin.
Di ba may mga bahay po doon? Wala naman nakatira yata doon.
Saan po?
Yung mga bahay dyan. Dapat kahit idik idikit nyo lang siya doon sa bahay nyo, matayuan lang ng ano.
Wala nga mga... Kaya inaantay ko lang po yung tiyuhin ko, tatanggalin po ito.
Mm-mm. Kasi tingnan nyo, oh. Grabe, mga sako lang po ito.
Tatanggalin po ito ng tiyuhin ko, inaantay ko lang po.
Mm.
Ililipat siya doon sa may banda sa amin para malapit lang sa akin.
Kawawa naman siya. Tsaka ano na talaga yung katawan niya, oh. Nilalamig ka, ate? Ano palang pangalan mo?
Imelda po.
Well, Pamesa.
Imelda
Pamesa.
Pamesa.
Pamesa. Mm, ilang taon ka na?
forty-six.
Bata ka pa, forty-six ka pa lang. Hmm?
Ilan anak mo? Ilan anak mo, te?
Dalawa.
Walo, yung apat pinaampon ko yun.
Walo.
Walo?
Mm.
Ang dami mo anak tapos wala sa'yong nag-ano dito.
Yung apat daw pinaampun. Yung apat, nasaan yung apat eh?
Ampon ko yun. Yung apat nandito, yung isa nasa Inda, Katay.
Kumain ka na ba? Hindi pa.
Hindi, hindi pa po kumakain yun.
Nasaan yung pagkain natin dun sa ano?
Kain ka muna, te.
Ito, ito. Sarah, bigay mo ate Sarah.
Tumayo ka, tumayo ka. Tumayo ka ate.
Upo ka muna, upo ka muna para makakain ka.
Tumayo ka muna. Halika, halika, halika.
Eh, gabi na kasi kami nakarating. At siguro bukas, ano.
Mm, bukas na lang. Babalik tayo para
Mapaliguan.
Grabe yung ano.
mapacheck up si ate.
Tama paliguan.
Pakibaba lang muna niyan tayo ang ilong.
Mm, nasilaw.
I-ano mo lang, itayo mo lang para lumiwanag dito.
Diyan, naipit mo to sa ano, taas.
Yan. Dito sa taas, oh. Ipit niyo po muna dito, ate.
Yan, yan, yan.
Yan.
Bubuksan na natin.
Oo.
Yan.
Bubuksan. Asan na yung Yarap ni
Kainin mo na, ma.
Ito, anak niya.
Anak ko po to.
Ah, anak mo. Oh.
Grabe yung ano ni ate mo. Payat na rin.
Payat niya eh, oh. Tapos paubos ng buhok. Bakit ate, anong trabaho niyo lang ate?
Te, kain po kayo.
Anong trabaho niyo?
Po? Ako po? Wala po.
Tapos ito tinapay mo.
Extra-extra lang po ako. Pag tumatawag, pag tinatawag ako ng pinsan ko, doon ako pumupunta.
Ba't tayo niyo ibenta yung kwintas niyo para ipang pa-ospital?
Po?
Mm.
Opo.
Ba't tayo niyo ibenta muna yung sangla?
Fake lang po to.
Ah, <laughs> pink lang ba
<laughs>
<laughs>
yan? Kala ko tunay.
Fake lang.
Tatawa ka. May nakain na po siya, oh.
Joker po yan.
Ayun po.
Oh, sige, kain ka na.
Sige.
Sige lang, te.
Mm.
Kain po kayo.
Nakain na si ate. Ate, ano nga pangalan mo?
Imelda.
Kalimutan ko agad, Imelda.
Ate Imelda.
Imelda Papin.
Kaano-ano niyo si Imelda Papin?
<laughs>
Na ito na.
Yan, may tubig pa.
Mm.
Mm.
Wilkins pa yan, te.
Oh. Mm. Minom ka, tapos dapat maalagaan ka ng kain para umayos yung katawan niyo.
Mm. Tingin ko ang ganda ni ate pagka ano, no?
Ayun, mga gamit niya yan.
Opo.
Parang ano ah. Inabandona na talaga ng ano ah.
Binawian kasi ng anak ng kalan, ilaw.
Pinagbabawian?
Opo.
Grabe ng anak na yun.
Mabait.
Napakabait naman ng anak. Tingnan niya itsura ng nanay niya, oh. Oh. Kakaawa, oh. Hindi ba kayo naawa sa ganitong kalagayan ng nanay niyo? Tapos yung buhok niya.
Uy, ubusin mo yun, ate.
Kainin niyo po.
Mamaya na.
Ha?
Subuhan pa kita.
Takpan mo muna yun.
Mamamaya na.
Bis tinapay po, tinapay.
Sige, mamaya na rin.
Ba't di kayo makaano? Hindi tinatanggap na sikmura niyo?
Masaktan tiyan ko.
Sakit data siya.
Ah, masakit siya. Dapat talaga ito mapacheck up, no?
Mm.
May ulcer din kasi ako.
Eh ano, te, gusto mo pa-check dalhin kita ngayon?
Halo-halo. Hmm?
Sige yan bukas.
Oo.
Pag nakapagod.
Ah, nasusuka na siya.
Oo, oo, tayo.
Mm.
Hindi na inaako ang pag...
Hindi na inaako ng tiyan niya yung pagkain niya.
Oo, tayo. Oo, oo.
Hala.
Hindi na inaako.
Oo. Sinusuka niya.
Maswerte na.
Grabe.
Nalilipasan siya ng gutom eh.
Mm. Nalilipasan na yun ng gutom, kaya ganyan.
Hindi na sana yung sikmura sa pagka
Tiyan niya.
Kaya kasi po pag binibigyan ko ito ng pagkain, sinus dinusukan niya, hindi niya tanggap ng sikmura niya.
Hmm. May ano na rin.
Tumae ka pala ate, di mo sinabi. Mamaya, hugasan kita.
Kawawa naman. Bali ano, bukas babalik kami, ha?
Opo.
Kasi para mapacheck upan siya, no?
Hmm, kasi kailangan oras na.
Pero bago mapacheck upan siya, lilinisan muna namin.
paliliguan muna. Mm.
Opo, paliguan ko bukas ang umaga.
Para hindi kami, kahit kami na lang siguro.
Opo.
Oo, hintayin niyo na lang po yung pagbalik namin, ha?
Opo.
Oo, sa ngayon kasi gabi na, ano? At hindi na lang kami mag-iwan din ng pera para bukas na.
Para bukas.
Bukas na lang.
Opo, bukas.
Para isahan na lang bukas, ano?
Mm.
Opo.
Kasi kawawa yan. Tapos,
Hindi, papaliguan ko
Higaan.
baka pwedeng,
po bukas ng umaga to.
Papalitan ng, ng higaan.
hindi, kahit ano na lang, kahit pagdating namin, wag niyo muna siyang anuin.
Para bukas, nakaready na siya.
Wag niyo muna galawin kasi baka mamaya, pag maagang-maaga baka malamigan naman, mabigla.
Mabigla. Mm.
Ano?
Hindi, kasi pinaliliguan ko to, pina- nagpapakulo po ako ng bayabas, pampaligo.
Mm. Oo. Kawawa naman eh.
Papaliguan ko na ng bukas to.
Hmm? O, ganyan lang siya, magsusuka, nagsusuka siya, nagsusuka.
Opo.
Painumin yung tubig, te.
Ate, inom ka tubig, ate.
Oo, para kahit ano, kailangan niya mapacheck up talaga agad.
Oh. Oh. Oo. Oo.
Eh, may dugo na yung sinu ano mo ah.
Tagpi, tagping sako.
Ha?
Ayan, ba't dugo na yung sinusuka mo?
Ha? Dugo?
Ha? Oh, may dugo na oh.
Ano?
Dugo daw.
Ayo. Dugo na.
Ay, hindi na active yung ano?
Dugo na yan, te ah.
Ma, ano na yan?
Abdominal niya, yung sa tiyan.
Malala na yung ano niya, ulcer.
Mm-hmm.
Dugo na yan, te.
Para na rin siyang kinikemo sa buhok niya. Oh.
Oo. Ano kayang sakit niyan?
Dugo na,
Dugo na ba?
Chichirya pa potato sila.
Dugo na daw.
Dugo daw ang ano.
dugo na yung ano mo, oh.
Tapos
Sabi niya.
Mm.
chichirya kasi lagi ang ano, kinakainin.
Tapos si Chiria.
Chichirya,
Bawal kasi ano.
Oo, nakita na.
soft drink, kape.
Kasi pinagbabawal talaga sa kanya yan, chichirya, yung mga maalat. Pinagbawal na sa kanya yan.
Tapos binibigyan, binibigyan niyo pa.
Yun kasi lagi kinakain niya eh. Nag-aaway pa kami pag hindi ko binibigay.
Wag. Kung bawal, bawal na. Huwag niyo nang bigyan. Kasi kawawa nang lalala.
Bawal sa kanya yung mga matatamis.
Anong sabi po nung napacheck up niyo, ano daw sakit niya?
Pa-X-ray naman.
Hindi po ako kasama, yung kapatid kong isang kasama.
Mm.
X-ray, paano po?
Pa-X-ray naman ako, wala naman. Tapos kulang na walang dugo.
Tagal na yan napacheck up eh. Hindi na nasundan.
Wala sakit ko doon sa kapatid ko.
Ah, matagal na.
Nalaladengue ako.
Mm. Balikan na na lang ate ha. Bukas mabalik kami ate ha. Ate Imelda ha. Mabalik kami bukas.
Tama.
Para mapacheck up kayo, makita yung ano nyo, yung sakit nyo.
Para, para maayos din po yung ano.
Kasi oh, tingnan mo yung ano nyo oh.
Dala na lang din siya ng ano no, diaper
Mm.
Mm.
para i-diaper na kasi.
Grabe yung bahay niya. Tinutuluyan niya oh. Sako lang po. Tapos walang ilaw. Gaano to kala, kalil, kadilim?
Andun yung ano mo ah. Sira ulo ko.
Napakadilim nito kapag gabi.
Oo, si Jennifer.
Wala bang ahas dyan?
Palitan mo bukas.
Maahas.
Buang kita.
Yung bubong oh. Paano pag naulan natin natagos sa loob ang tubig?
Papaliguan kita bukas.
Hindi naman po.
Anong hindi sako yan?
Kulang yan ah. Tapos yan.
Natagos yan.
Bye.
Hindi naman to tarapal eh.
Di pa kasi umuulan, bay.
Oo.
Kung ito ay
Pag
Natagos
tarpaulin,
umulan, tatagos
yan.
naniniwala ako hindi tatagos.
yan.
Sako lang yan.
Parang hayop naman yung kalagayan dito ni ate. Tingnan nyo naman.
Di pa nga yung manok.
Kaya nga yung manok, buti pa may bubong na maayos. Ito oh, grabe.
Bukas, te. Call mo kami, papaliguan kita.
Bale bukas po, babalik kami. Update na lang po namin kay mga kababayan. Ayun, grabe. Dapat kumain ka, pilitin mo kumain.
Kaso yung nga lang, pag malalaman na yung sikmura.
Mm-mm. Marami tayong kasama dito.
Hindi na pwede yung kain.
At nilapit po siya ni Ate Mean.
Hindi soft meal na lang dapat.
Ate Mean, thank you ha. Nilapit mo sa amin si ano,
Para malamig. Siguro mga cereal.
Lugaw na.
si Ate Melda.
Opo, yung mga oat milk, ganyan.
Oo, babalikan po namin siya bukas.
Oat milk, yan. Mm. Kasi pagka tiyan, parang hindi na active yung ano niya.
Ate, mabalik kami bukas ha. Oo, ba't kaya na ano siya ng dugo na.
Abdominal.
Gasgas na siguro ang bituka ng kakaano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala nang laman.
Wala nang laman.
Dapat gatas.
Grabe. Mm.
Babalikan namin siya bukas.
Hindi na siya pwede ng kanin, mga ano na, mga soft meal.
Ano yung bukas, Ate Sara, mabalik tayo, no? Mabalik tayo bukas.
Pero yan,
Quaker
Babalikan po namin siya
paliguan
Oats po
bukas.
ko po siya.
kumakain.
Ha?
Quaker Oats.
Quaker Oats? Ay, social. No.
Baka yung,
Lugaw, lugawan mo.
Yung kasi bini, hindi, kahit lugaw hindi niya kinak, hindi siya kumakain, binibigyan siya ng lugaw sa tindahan.
Bakit ayaw niya?
baka kwakar tapos wala namang gatas.
Sinusuka rin niya minsan.
Dapat may kasama pong gatas
Oo.
Kasi yung Quaker Oats niya na binigay ng anak, kinuha rin ng
yun.
Kinain naman niya.
anak. Sabi ko, anong klase kang anak?
Bawi-bawi.
Binawi rin.
Bakit binabawi ba? Bakit?
Ewan ko sa anak. <laughs>
Diyos ko naman.
Baka wala kasamang gatas, te. Dapat may kasamang gatas yun. Kasi malambot.
Hindi, kape lang kasi ang sinusuporta ng anak eh.
O hindi rin po pwede yung kape.
Sabi ko, pinagbawal na ng doktor yung kape.
Hmm. Kasi maasim sa tiyan po ang kape.
Bawal talaga. Acidic. Pag masyadong maano.
Bawal, oo.
Pag binibigyan, binabawi.
At Hmm.
Dapat sumali sa laban o bawi.
O kaya kung kung masipag kayo, isunog ng bigas.
Oo,
Oo,
Maasim pa yun.
maganda yun.
mas maganda pa yun sa sikmura.
Kami yun ang kape namin noon, sunog na bigas.
Hmm, maganda pa yun sa may sakit.
Gamot yun sa ulcer.
Mm.
Gamot pa yun.
Ayan po at bali, balik na lang tayo bukas. Ano? Yun po yung pinunta natin dito sa Cavite.
Balik na lang kami. Tingin ko malakas pa si nanay, nakakapagsalita pa,
Balik na lang kami sa bukas, ate.
Oo, malakas pa siya.
ma maagapan pa natin.
Kaya niya kaso ano yung katawan niya.
Hmm.
Mm. Yung katawan niya talaga mahina. Ma, ano, nangihina yan kasi wala namang kinakain.
Nanghihina na. Tsaka dahil sa ano niya rin, bigat ng katawan niya, hindi siya nakakaligo para mapreskuhan.
Ayaw naman kumain. Mm. Ayan po yung ano, kay Ate Imelda. Balikan po siya natin. Ano? Wala ba kayong lahi, ate? May lahi kayong ano?
Wala, wala po.
Wala kayong lahing katutubo, ganyan.
Wala po. Taga Bicol lang sir.
Saan kayo sa Bicol? Parang ano kasi, mga, parang yung mga ano, yung sa mga ano nila, maliliit na ano.
Masbate po ako, Buenavista.
Ganyan.
Ha? Hindi, mga,
Mga karamanyan.
Mga Aita.
oo, parang mga ano sila, may katutubo.
Kulay lang yan, sir.
Wala. Mm.
Mm. Saan kayo sa Bicol?
Buenavista po ako.
Kaya mga taga Bicol po ang ano
Masbate.
Mga Bicol din kami, oo.
natin eh.
Ayun, at balikan po natin bukas, mga kababayan. Thank you so much po and God bless po.
Para malinis na rin yung mga gamit niyo dyan.
Mm, malinisan siya. Mm.
Wash out na natin, papalitan natin ng mga plato.
Yung iba niyang damit nasa akin po.
Mm.
Mm.
Kinuha ko kasi baka kunin.
Baka hindi na, palitan na natin yung
Ayan. Sana asikasuhin siya ng
Baka kunin na naman ng, baka
bag niya.
pamilya niya. Kawawa naman si Nanay Imelda.
naman kunin ng anak. Kaya tinago ko yung ibang gamit.
Ilalagay